Ayan mga ka-best friend, ako po si Marvin Domingo aka alias ka-best friend. Ayan, ganyan po yung lagi natin ginagawa dito po sa biyahe, dito po sa bus mga ka-best friend. Ayan, bali gumagayak po tayo tapos tatawagin po tayo sa terminal para pumila. Ayan, katulad nga po niyan si Sir Gabi. Ayan po, yung biyaheng Caloocan. Ayan, big shoutout sa inyo mga sir. At sa mga nagpapa-shoutout po dyan, iipunin ko lang po kayo mga sir at i-shoutout ko po kayo sa susunod na mga video. Ayan, sa mga pasahero po ng Cubao Terminal at Cabanatuan. Ayan, bali update ko po kayo sa mga biyahe namin dito po sa Cabanatuan Terminal. Ayan, bali ganyan po yung madalas natin ginagawa sa araw-araw na pag-duty natin dito po sa Cabanatuan. Ayan po si Sir Scott. Ayan, biyaheng Caloocan po sila mga ka-best friend. Ayan, bali meron po tayong mga biyahe rito na pa-Caloocan po, pa Cubao Terminal. At yung mga nag-aabang po ng P T X, dyan po sa may highway po kayo mag-abang mga ka-best friend. At nanggagaling po sila ng San Jose City, yung mga P I T X po natin mga ka-best friend. At yung mga biya, Via Dau, ayan, bali dun po sila. At yun lang, salamat and God bless. Ingat po tayo sa araw-araw. Thank you.
Tama mo ah, ano?
Po, salamat po. May dala kayo, Teng? Ano po? Okay.
Saan po ang C R?
Ah, yan po.
Saan po ang C R?
Yan po, yan po. Salamat po, salamat. Ingat po kayo, ingat. Salamat po. Oh, salamat.
Babalik ulit ng Bulacan din.
Oh. Oh.
Ano kuya kami dito kasi
Oh. Yun, tapos din. Yun, salamat po. Yung, may, may tulog? Ha? Okay. Lakad ka, gigising ko. Sir, dito na po tayo, sir. Sir, ah, sa Cubao na po tayo. Dito na po tayo sa Cubao.
Malapit po sa Biku, Bicutan. Di ba Bicutan tayo na?
Oh, Lowen.
Yes.